Magandang araw, Q-Citizens! Ako si Quezon City Mayor Joy Belmonte at Chairperson ng Quezon City Anti-Drug Abuse Advisory Council o QCADAAC. Alamin natin sa video na ito ang kahalagahan ng Barangay Anti-Drug Abuse Council o BADAC at BADAC Auxiliary Team o BAT patungo sa ating hangarin na maging drug-free ang ating komunidad sa Quezon City. Samahan ninyo kami at alamin ang buong detalye ng BADAC at BAT kasama ang ikalawang punong lungsod, Vice Mayor Gian Sotto.
Magandang araw, mga Q-Citizens! Ako inyong lingkod, Vice Mayor Gian Sotto, at ito po ang QCADAAC or Quezon City Anti-Drug Abuse Advisory Council. Barangay, galing sa salitang balangay o tradisyonal na boat. Ang barangay ay binubuo ng ating pamilya, kapitbahay at komunidad na kung saan ito ay mahalagang pundasyon ng ating syudad. Dito sa QCADAAC, tayo ay gumagawa ng paraan patungo sa matiwasay na pamumuhay. Kaya naman meron po tayong BADAC or Barangay Anti-Drug Abuse Council at BAT or BAT, BADAC Auxiliary Team. Tunghayan natin ang buong detalye ng BADAC kasama ang BAT sa ating episode na ito.
Ang BADAC po ay tumutulong sa ating mga PWUs or person who use drugs upang sila po ay masikaso natin sa kanilang pagbabago, mabigyan ng intervention at ma-analyze po natin ang kanilang mga problema at sa ganung bagay, ang BADAC po ay makakatulong sa kanila patungo at sa simula ng kanilang pagbabago. Siyempre ang DILG, no? At ito ay ibinigay sa bawat barangay upang mapadali natin na masugpo ang illegal na droga. At ito ay binigyan ng mandato ang bawat barangay captain na ang mga person who use drugs or ang mga tao na na-involved o naging biktima ng droga ay matulungan at mabigyan sila ng bagong pag-asa.
So ang part ng QCADAAC ay tulungan. Tulungan ang lahat ng mga drug personality na mag-undergo ng intervention program upang makabalik sa normal na buhay at maiwasan ang paggamit ng illegal na droga.
Ang BAT po ay BADAC Auxiliary Team para po sa BADAC. Binubuo po siya ng mga iba't ibang department heads po ng aming barangay para po tumulong sa mismong BADAC team para maging kaagapay nila, para makapagmanman sa aming komunidad, mai-report sa kapulisan on demand po sa mismong barangay namin kung anong nangyayari tungkol sa drug-related problems po sa aming barangay.
So sa ngayon sir, almost sa napapagraduate natin, ang feedback naman po sa atin ay napakaganda po at bumababa na yung drug situation natin, yung drug problem ng mga barangay. So ang layunin po kasi ng drug clearing, na bago po ma-declare na drug clear barangay, ay kinakailangan po na mai-account lahat ng drug personality na nakalista sa barangay.